Mayor Magalong nagbitiw bilang adviser ng ICI para protektahan ang integridad nito. Nagbitiw si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Adviser ng Independent Commission for Infrastructure noong Setyembre 26 upang maprotektahan ang integridad ng komisyon sa gitna ng issue ng umano'y conflict of interest. Ayon kay Magalong, wala umanong conflict sa kanyang tungkulin bilang alkalde at advisor. Ngunit recent developments ang nagdulot ng pagdududa sa kalayaan ng ICI. "I refuse to allow these doubts to weaken the ICI and its mandate. That is why I have chosen to step aside, not to abandon the fight, but to protect the very integrity of the fight," aniya. Iginiit niyang mananatili ang kanyang adbokasya laban sa katiwalian gaya ng ipinakita niya sa mga imbestigasyon noon sa Mamasapano Clash at sa Ninja Cops scandal. Nauna nang sinabi ng Malacañang na pinuri siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang mahusay na imbestigador matapos magsumite ng sariling ulat sa umano'y anomalya sa mga proyekto sa Baguio at Benguet.